Look at you, Stella. Ano ba nangyayari sa'yo? Parang hindi na kita kilala. Akin yan.
No.
Akin yan.
No!
Stella!
No! No! No. You can't take this from me. Kinuha niyo na ang lahat sa akin. Kinuha mo ang anak ko. Kinuha mo ang karapatan ko sa pamilyang to. Binaliwala ninyo ko. Hindi ko na hahayaang kunin pa ninyo ang natitirang meron ako.
Stella, huwag mong isisi sa iba ang failures mo. Nawala ang sa'yo lahat dahil sakim ka. Ginamit mo ang anak natin para sarili mong interes. You don't even deserve to be called a mother.
Dahil binaliwala ninyo kami. Wala na kayo ibang bukang bibig kundi si Lumeng, si Isagani. Wala na kayong pakialam sa amin. Ginagawa ko lang to. Ginagawa ko lang to para sa anak ko.
Wag na wag mong ma-justify ang ginawa mong kamalian, Stella. Yung ginawa mo kay Patrice, nilagay mo siya sa peligro. She could have died. At kung namatay siya, kasalanan mo!
Bakit, Robert? Ha? Ngayon nagmamalinis ka. Bakit? Wala ka ba? Ni isa katiting na pagkakamali?
Isa lang ang mali ko, Stella.
Wala!
Isa lang! Yung pakasalan ka! I regret na naging ina ka ng anak ko, Stella. Alam mo, despite of what you did, mahal na mahal ka pa rin ni Patrice. Ayaw nga niyang malayo sa'yo eh. But you're a monster, Stella. And I have to protect my daughter from you. Kaya bukas na bukas umalis ka.